Nakalmot din ako eh. Ba't nanalo ko bro? Sakit ang ulo ko bro. Tara, akyat muna tayo sa taas bro. Akyat muna tayo sa... Akyat tayo sa taas. Papahinga tayo bro.
Dito tayo makatakas bro. Susubukan mo. Dito tayo makasugat.
Tara! Tara bro! Tik nalupot.
Bro.
Ha? Uy, la. Yan ba yung kanina bro? Parang iba yata yan ah.
Ay, iba yan.
Ha? Yan ba yun?
Iba yan. Iba yung mukha.
Iba yan oh.
Kanina, parang si Dagul yan kanina. Ngayon, parang ano to, malaki to ah.
Kaya nga eh.
Baka bro, inaantay tayo dito bro.
Tiktil.
Ano?
Tara, mag-isa lang to eh.
Patapang niya bro ah. Ha?
Mag-isa lang to.
Pero huwag magkampante, ang gawin natin. Punta natin?
Tara, mag-isa lang to eh.
Paano? Kaya tayo natin yun.
Yung ano ko bro, nawala.
Ha? Naglubat yung flashlight ko bro.
Bro eh. Oh, eh. Ayun na. Eh, palubat na yung flashlight bro. Kita sa paa bro eh.
Ha? Napakan mo kanina. Napakan mo yung ano, yung para bang si Majimbo. Ano gawin natin dito?
Sunugin natin ito lahat.
Ha?
Sunugin natin.
Dito lang?
Pero wala na.
Ha?
Palubat na yun bro.
Huwag na.
Ay.
I-ano na natin to. I-ano na natin to bro. I-ano natin lahat to. Tapos tabunan natin.
Sige.
Ha?
Pag-isahin na lang natin lahat.
Pag-isahin na natin kasi ha?
Tapos, sunugin natin bro. Sunugin natin.
Sunugin talaga?
Oo.
Dito.
Dito sa paa eh.
Magkapira yung manghihilot dito.
Ang banda. Diyan natin sunugin. So yun guys. Ah. Nalubat na yung flashlight natin guys.
Paano na lang ba?
Ayan o.
Ano na lang? May baterya ka dito sa dyan bro.
Wala bro eh. Isa lang itong ano ko, baterya ko.
Ano gawin natin dito? Saan tayo mag-ano?
So yun guys ha.
Saan tayo mag...
So, pahinga muna kami saglit guys ha. Susunugin natin to, no? Pahinga lang kami saglit.
Parang hindi kaya tayo hiningal bro.
Wala, hindi ako nagpapahalata bro. Matanda na kaya ako. Alam mo bang malapit na ako
Hindi ka kasi napagod kasi dinudura-duraan mo na lang eh.
hindi, may buti na lang naisip ko na ano, yung bang ano, yung parang Regan din ba.
Ginaganon-ganon mo lang oh. Sakit ng paa ko.
Pero matagal ko na din.
So yun guys update na lang namin kayo mamaya guys no. So sa pagsunog dito sa mga ano namin guys, so sa mga nadali namin. So mamaya abangan nyo yung pagsunog namin dito guys. No, so ngayon na hanggang dito na lang muna yung ano natin, video natin. So ayun, abangan nyo na lang guys ha, ang susunod na ano gagawin namin. So yun lang. Mag-ingat kayong lahat palagi and God bless. So yun guys, nakapagpahinga na kami ha. Aray.
Hanap tayo ng ano, yung
Pang ano natin sa kanila, pang sunog.
panggato.
Sige, sige.
Kahit ano lang.
Ah.
Nangyari sa'yo? Sakit pa rin.
Sakit ng ano ko, hita ko bro.
Ah, ako dito, yung ano ko.
Sakit ng hita ko.
Sigurado to, 100 yung ano, yung manghihilot ngayon.
Kaya buti pa yung ano no, yung manghihilot.
Ah, buti pa yung manghihilot.
Daw lens lang.
Kaya yung ano, yung upload ko eh 100 lang din, isang upload.
Magmasahista kaya tayo bro. Magmasahista na lang kaya tayo. Marami pa tayong mahihilot na ano.
Hindi rin pwede. Na tsaka
Hindi, yung ano, yung hindi, yung hanap buhay kasi yung ano natin eh, di ba?
yung lisa talaga. Kung sa akin, kung ako yung manghihilot, ang pipiliin ko talaga yung ano, yung bang panuhot, yung bang bugdo na panuhot talaga kasi pisil-pisilin nyo ng gusto. Ha? Yung lala na panuhot talaga ba?
Oo nga no. Oo.
Kasi yun, masakit din yun eh.
Yung tinutubuan na ng ano, ng panuhot.
Sige na, maghanap na ng ano.
Tara. Hanap. Ay!
Ako yung ano,
Ah! Huh. Sakit talaga ng ano bro. Hita ko. Sakit ng hita ko.
yung flashlight mo na dyan.
Oh, nandito.
So mga kantir, hanap mo na. Uy,
Ano yun?
ito, kalubat na talaga yung ano ko, flashlight ko. Hanap mo na rin. Ito.
Buhay ito.
Ay, ay ito.
Di pa yun masusunog bro. Ito.
Ah, dara, dara.
Mm.
Ako yung maghawak ng camera mo.
Mm.
Di, bali na hindi lang ano, hindi masyadong mahayag ba. Yun, delikado kasi dito kapag ano ba, yung ganito no. Kung tata kayo, ito lang itong gamitin namin, pero siyempre gagamitin din natin yan ano, gagamitan na din natin yan ng kaunting ano, kaunting yung ano ba, para yung katawan nila madali talagang kaya lang ito, no, yung makakaya to.
Ingat dyan bro ah. Magano lang muna ako sa paligid bro. Sida muna tayo sa paligid. Madilim yung ano ko, yung flashlight ko. Yun. Ako muna yung naghawak sa camera ni Jenick. Uy bro, mamasdan ko muna yung ano, yung paligid. Ingat na dyan ah. Dito bro, marami-rami dito bro. Dito. Maliwanag sa iyo no, kahit walang flash ay mayroon palang ano, sahi dito no.
Ito.
Ito, kahit sa ito. Ano lang natin bro. Yung ano bang tawag doon? Para lagyan natin ng kaunting ano ba? Kaunting para madali silang mano dito bro. Kahit na ganito lang. Kaya mo bro.
Ah.
Manood lang muna ako.
Ah.
Manood lang ako pero magmasid ako sa paligid ah. Dito tayo, magmasid muna tayo sa habang ano, habang si ano po, si Jenick. Hala. Yun oh. Bakit siya gumagalaw? Yun, nakita niyo. Yun, gumagalaw yung ano, yung mga damuhan na wala namang hangin. Eh. Tingnan niyo po, nasa paligid natin. Mas malapit lang. Yun. Wow, dito din. Parang may kakaiba dito mga ka-hunter. Mukhang hindi pa talaga namin nauubos sa mga aswang. Nandiyan pa sa paligid. Dito lang talaga ako sa harapan ko. Gumagalaw. Bro. Bro. Marami na yan bro. Tama na yan.
Ah.
Sakto na yan. Lagyan na natin ng kaunting ano, kaunting orasyon para
Oo. Sige, sige. May orasanan mo.
doon na yung sa ano, sa mga ano talaga malapit na.
Doon na. Sige.
Para madaling ano ba.
Yes.
Ito na yan. Hala. Bro.
Ah.
Ang kawayan bro. Tumutuya-tuya.
Law nga.
Hmm?
Wala namang hangin, no?
Wala, kanina pa ako naka ano. Kanina pa ako naka ano yan.
Okay na yan.
Okay na to. Okay.
Sige, sige.
Tara, tara.
Ano natin? So, ingat lang po talaga tayo.
Bro, sanan mo lang bro ha.
Hawakan mo yung camera. Oh. Kasi hindi talaga ito kaya, no?
Sige.
Ito lang yung ano natin, gatong natin.
Yes. Sunugin natin to.
Ako maghawak ng camera.
Sige.
Or ano lang.
Sige.
Susunugin po namin.
Oh.
Pero
Ayun guys na.
ito yung na ano, decision talaga namin. Sana po maintindihan niyo po.
Bro, pahawak ng ano ko bro. Camera ko.
Okay bro.
Sisindihan ko lang yung ano.
Teka muna bro. Yung ano ko, flashlight ko. Wala bro. Narinig mo yung aso bro.
Kaya,
Yan o, umuuwang. Ibig sabihin to, marami pa sa paligid bro.
baka isang akin yan. Masid ka sa paligid bro ha.
Ah, sige, sige. Ingat ka dyan ah.
Pakiramdaman mo bro, baka may biglang sasalakay sa atin bro.
Delikado yung ano, umuuwang yung iro. Yung aso ba. Matagal pa ba dyan bro?
Saglit lang bro. Takbo bro! Ang dami nila! Patayin mo ilaw mo bro. Patayin mo yung ilaw mo.
May sugat ako bro.
Ha?
May sugat ako.
Ako rin eh.
Ha? May sugat ako. Ah! Nakagat ako sa braso bro, kaya nabitawan ko yung ano.
Ako nga rin eh.
Ah!
Bro, huwag kang maingay bro. Huwag kang maingay.
Bro, talian ko muna yung ano ko bro.
Oh.
Huwag kang maingay bro.
Nabitawan ko yung cellphone. Nasa sa ano bro? Nasa taas. Ay!
Oh, huwag kang maingay bro.
Ano hindi?
Nandyan pa sila bro. Nandyan pa sila. Nandyan pa sila.
Eh, bumalik bro, bumalik.
Ayan.
Bumalik.
Mga ilang minuto bro. Bumalik, bumalik. Bumalik. Bumalik bro, bumalik. Bumalik sila.
Parang hindi naman lumayo.
Ay. Boses ng aso na yun.
Yung aso umuuwang. Ang dami pa talaga. Ang dami talaga dito aswang bro.
Kaya nga eh.
Ah.
Parang wala na yata.
Hindi na tayo makumpiyansa.
Parang may naririnig ako bro. Wala na yata sila bro. Wala na yata sila.
Parang wala na. Grabe po, ang dami nila bro. Para bang hindi sila nauubos.
Kaya nga eh.
Sige mga kan ka.
Tingnan mo. Siguruhin natin bro. Siguruhin natin. Guys.
Wala na.
Parang wala na yata sila guys. Yung sugat mo.
Dami dugo kanina pa to ba?
Nakalmot din ako eh.
Ha? God.
Wala na yata sila bro. Nahilo ko bro.
Ha?
Nahilo ko.
Sa taas pa.
Tara, tara, tara. Nahilo na ako bro.
Ano gawin natin dito?
Sakit na ng ulo ko. Nahilo ko.
Sige, sige, sige. Sunod ako. Grabe, hindi ko sa manda nila bro.
Ay. Ah.
Hindi pa sa ano ako.
Nahilo ko bro. Ah. Bro. Uy bro. Andyan na yung bahay bro. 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 Kayanin mo bro. Andyan na yung bahay bro. Hilong-hilo na din ako bro. Magpahinga muna tayo dun sa bahay bro.
Bro, parang ano bro, parang may kamantad yung ano nila bro.
Ah.
Ano to bro?
Abandonado to bro.
Ha?
Sakit ang ulo ko bro. Tara. Akyat muna tayo sa taas bro.
Bahay? Ha?
Akyat muna tayo sa... Akyat tayo sa taas. Papahinga tayo bro. Ah.
Ikaw na yata dito.
Bro, tara bro. Pasok tayo bro.
Ha? Okay tayo dito bro.
Pasok tayo. Mm. Ah.
Bro,
Grabe, sakit ang ulo ko. Ha?
isara ko muna to.
Oh, kada mo.
Muna tayo.
Tara. Doon tayo sa kwarto bro para safety tayo.
Ha?
<coughs> Doon tayo sa kwarto.
Okay tayo dito bro.
Oh. Aray. Ah. Ah.
Bro, kaya pa bro?
Nahilo na nga ako eh.
Ha?
Hilong-hilo na ako bro.
Parang amoy anso dito bro.
Kaya nga eh. Bro, tara bro, kayanin mo bro. Doon tayo sa kwarto bro.
Ha?
Doon tayo sa loob. Huwag dito. Ah.
Dito bro, kwarto na tayo dito bro.
Ah. Dito.
Ha?
Para safety tayo. Ah. Ah. Yes.
Hindi ko na kasama. Parang hindi ko na kaya bro.
Ha?
Oh.
Ay. Yes. Ah.
Okay ka lang dyan bro.
Oh.
Sakit na ulo ko guys. Nahilo na ako. Sakit pa ng hita ko bro. Sakit pa ng hita bro. Bro.
Ha?
Yung ano nila bro, ba't parang may kamandag?
Ha?
Ba't parang may kamandag yung ano nila?
Ay! Exactly nga bro. May kamandag talaga to. Hindi to ano bro. Meron talaga bro. Dito na tayo matatapos bro.
Hindi. Kakayanin natin ito bro.
Kaya mo pa bro. Okay. Parang maging ano na lang tayo dito bro.
Nahilo lang ako bro.
Maging alamat lang tayo dito. Ito ka bro. Bro. Masa ka bro. Susubukan ko lang bro yung natitirang lakas ko bro.
Bro. Kaya mo bro.
Parang may kamandag bro.
Bro. Bro. Bro. Bro. Gising. Bro. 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 Ayos ka lang, bro.
Umaga na bro.
Ha? May nararamdaman ka pa? Ha?
Parang okay na yung pakiramdam ko bro ha. Ikaw bro, kumusta yung sugat mo?
Ako nga rin eh.